Hello. Good morning. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Andito po tayo sa pagpapatuloy ng gawain na kung saan atin pong binabasa at ipinapaliwanag ang mga sitas na ipinagkaloob sa bawat gawain. Ang una pong aralin, ayon po sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, sa Kapitulo singko, versikulo dose hanggang twenty-one. Kaya kung paano na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan. At sa ganito, ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nagkasala. Ngayon po, dito po, ipinapahayag dito ni Apostol Pablo, sino po ba yung tao nito? Wala pong iba, si Adam. Sa pamamagitan po niya, pumasok ang kasalanan. Dahil po, ang kasalanan ay pagsalangsang. Meron pong habilin sa kanya ang Diyos doon sa hardin ng, o halamanan ng Eden na sinasabi, lahat ng bunga ng kahoy ay pwede mong kainin maliban dito sa isa na ipinapangilin ko na huwag mong kainin. Ngayon, dahil po ang ating Diyos ay nakipagkasundo kay Adam sa pamamagitan ng kautusan, kumbaga, si Adam may katapatan siya sa Diyos. Kaya niyang sundin ang ayon sa kalooban ng Diyos. Paano po nagkasala si Adam? Sa pamamagitan ng pagsalangsang. Nung pinatulog si Adam ng di kawasang tulog at kinuha ang tadyang at ginawa niyang isang babae, na magiging kasakasama niya habang siya'y nabubuhay. Ngayon, dahil ang diablo ay mapanukso, hindi niya kaya si Adam tuksuhin para mahikayat. Kaya ang ginawa ng diablo, ginamit niya yung babae para siluin, para makakain ng ipinangingili ng Diyos. At nagdala rin yung babae kay Adam at siya'y nakakain din. Kaya kung titingnan po natin, dito, pumasok ang kasalanan dahil po sa pagsuway. Kasi hindi naman, o lingid sa kaalaman ni Adam, na yun palang pinangingili ng Diyos na huwag niyang kainin, yun ang kanyang nakain. Kaya nagsuway po siya. Nagkasala. Kaya naghahari ngayon ang kamatayan. Mula kay Adam hanggang sa panahon ngayon, ang lahat ng tao ay kinakailangan dumanas ng kamatayan. Yeah. Ngayon, kung titingnan po natin mga kapatid, kinakailangan po maunawaan natin sa pamamagitan ng pagkakasala ni Adam, ang lahat ng tao ay kinakailangan dumanas ng kamatayan. Lahat po ay nagkasala. Dahil nung panahon ni Moises, nagkaroon naman ng mga kautusan. At dumami pa. Dati isa lang ang kautusan pinagkatiwala kay Adam, ngayon dumami na. Kaya ang paglabag, siyang nagiging kasalanan. Tuloy natin. Sapagkat ang kasalanan ay nasa sanlibutan hanggang sa dumating ang kautusan. Ngunit hindi ibinibilang ang kasalanan kung walang kautusan. Kaya kung pag sinabi po kasi kasalanan, paglabag, disobey, o yung hindi pagsunod. Halimbawa, ito yung kautusan, huwag kang papatay. Ngayon, nagawa mo yung pagpatay, ibig sabihin, paglabag yun, kaya ang tawag doon, pagsalangsang o kahantungan natin yan, kamatayan, kasi yun yung punishment. Kaya sabi dito, pagaman ang kamatayan ay naghari mula kay Adam hanggang kay Moises, kahit doon sa hindi nangagkasala man ng tulad sa pagsalangsang ni Adam na siyang anyo niyaong darating. So, kahit hindi po nung panahon ng, ng naghahari pa ang mga kautusan sa mga Israelita sa pamamagitan ni Moises, kahit hindi ka involved doon, na napakinggan mo yung kautusan dahil nga sakop pa rin yun ng pagkakasala.
Dahil yun talaga yung inihula ng Diyos na mamanahin ng tao yung kamatayan. Kaya lahat tayo po ay daranas ng kamatayan. Pero yung anyo niya ang darating, datapwat gayon din ang kaloob na walang bayad ay hindi gaya ng pagsuway, sapagkat kung sa pagsuway ng isa ay nangamatay ang marami, lubha pa ngang sumagana sa marami ang biyaya ng Diyos at ang kaloob dahil sa biyaya ng isang lalaki, si Hesus Kristo. Ibig sabihin po, hinayaan ng Diyos na mangyari na magpatuloy yung kasalanan hanggang sa lumala pa upang sa ganun mapatunayan na sa pamamagitan naman ng ating dakilang Panginoong Hesukristo na kung papaano sumagana ang biyaya, mas lalo pang sasagana. Kung ang pagkakasala sumasagana o lumalago o dumadami, lumalawak ang sakop, ganun din ang biyaya. Ganun po ang ibig sabihin nito, kaya hinayaan ng Diyos. Sabi dito, at ang kaloob ay hindi gaya ng nangyari sa pamamagitan ng isang nagkasala, sapagkat ang kahatulan ay dumating sa isa sa ipagdurusa. Datapwat ang kaloob na walang bayad ay dumating sa maraming pagsuway sa ikaaari ganap. Kaya kung titingnan po natin dito, sa pamamagitan ng pagkakasala ng isa, marami ang napahamak, at sa pamamagitan naman ng pagtalima ng isa, marami ang magtatamo ng ikaaring ganap. Kumbaga dati, ang Diyos, malapit lang, o ang tao malapit lang sa Diyos, pero dahil sa paglabag, napalayo siya sa Diyos, napahiwalay. Pero sa pamamagitan naman ni Kristo, na kanyang ibinalik ang tao sa Diyos, at mas lalo naman dumami yung nahikayat na magbalik loob sa Diyos. Parang ganun po yun. Kumbaga, napalayo ng isa dahil sa pagsuway, napalapit naman ng isa dahil sa biyaya. Ano ba sabi dito? Kaya kung paano sa pamamagitan ng isang pagsuway dumating ang hatol sa lahat ng mga tao na ipagdurusa. Sapagkat kung paano sa pamamagitan ng pagsuway ng isang tao ang marami ay naging mga makasalanan, gayon din naman sa pamamagitan ng pagtalima ng isa ay marami ang naging mga matuwid. Kaya titingnan po natin, mula kay Adam hanggang kay Moises, nagkaroon ng mga kautusan. At si Kristo ay isinilang sa ilalim ng kautusan. Kinakailangan, may kautusan, may pagkasaserdote. Palitan muna yung pagkasaserdote at papalitan yung mga kautusan. Dati noon, napakaraming mga kautusan at mga kahatulan.
At bawat paglabag o pagkakasala, may mga saserdote magre-reconcile sa pamamagitan ng pagsusunog ng mga hain. At sa pamamagitan naman ng pagpapalit ng pagkasaserdote na kung saan hindi na hayop ang iniaalay, kundi yung katawan na mismo ni Kristo, ang inalay niya ang kanyang sariling buhay alang-alang sa bawat isa sa atin na nagkakasala. Kahit hindi pa man isinilang, sakop na ng hain na ginawa ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Kaya marami po ang naging matuwid dahil po sa habag at awa ng Diyos. Na kung saan tatalima na ang tao ayon naman sa mga kautusan ni Kristo. Hindi na doon sa luma. Kaya nga may lumang tipan, may bago. Yung bagong pakikipagtipan ni Kristo, ibig sabihin, mabubuhay na tayo sang-ayon sa kautusan galing sa ating dakilang Panginoong Hesukristo. At bukod sa rito ay pumasok ang kautusan upang ang pagsuway ay makapanagana. Totoo po. Kung walang kautusan, hindi po pagmumulan yun upang marami ang makasunod. Pero marami rin ang lumalabag. Kumbaga nananagana. Nananagana yung pagsalangsang, nananagana naman yung pagsunod. Kinakailangan yung mangyari para pagdating ng isang tao sa pamamagitan ng ating dakilang Panginoong Hesukristo, nasakop na tayo ng kautusan ni Kristo, pwede nga iba sumunod din, pwede ang iba hindi. Depende po sa atin. Kung kikilalanin natin si Kristo, may respeto sa tayo sa Kanya, dapat isusundin natin yung kautusan ni Kristo. Ano sabi niya? Narinig ko ngayon dati na sinasabi sa kasulatan, ibigin ninyo ang inyong kapwa, kamuhan, kamuhian ninyo ang inyong kaaway. Ngunit ngayon sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ang sa inyong nagsisiusig. Kautusan luma, pagkapwa, kakilala mo, iyon lang ibigin mo, pagkaaway, kaaway mo. Pero kay Kristo, bago na. Yung kaaway mo, ibigin mo. Paano kung may dalang itak? Yayakapin mo ba? Hindi po. Sa pamamagitan ng pagdalangin, na naway magliwanag ang pag-iisip ng taong itinuturing ng kaaway. Upang sa ganoon, magkausap kayo. Magkaayos. Napakamakapangyarihan po ang panalangin para baguhin ang isang tao. Yun po ang pinaka Sandata natin na kung saan powerful po siya, pwedeng baguhin kahit gaano man kalakas ang isang tao kapag ginalaw ng Diyos ang kanyang puso at nakaunawa siya ng kanyang sarili, magpapahinuhod po yan. Ganun po makapangyarihan yung kautusan ni Kristo. Ano ba sabi dito? Upang kung paano ang kasalanan ay maghari sa ikamamatay. Totoo po. Nung maghari yung kasalanan dahil, kung titingnan po natin, sabihin, wala daw kasalanan. Meron po. Kapag ang isang tao ay daranas ng kamatayan, totoo, walang matuwid, wala kahit isa. Dahil po, punishment po kasi yung kamatayan. Pero, sa pagdating ni Kristo, sabi, maliban na ang butil ay mamatay, ay hindi siya mabubuhay. Ibig sabihin, kung hindi pa palitan yung ating pagkatao sa ngayon ng bagong pagkatao na palang-ibigin, paladalangin, marunong ng mahabag sa kapwa, marunong ng magpahinuhod, hindi po mababago ang tao. Kaya kung titingnan po natin dito, iba po kasi ang bunga ng pagbabago ng isang tao kaysa naturalisa ng dati nating pagkatao. Ang tanong, eh, nagbago na ako, nagsisi na ako, sumusunod na ako kay Kristo. Pero bakit kinakailangan pa rin mamatay ang tao? Dahil po, yung punishment kasi, hindi yung mababago. Dahil ang inihanda ng Diyos, hindi yung buhay dito ngayon, kundi yung walang hanggang buhay sa pagbabalik pa niya. May tamang panahon. Kaya ang tao, kahit sumunod man sa Diyos, nagpasakop sa Kanya, mamamatay pa rin. Dahil kinakailangan palitan yung anyo natin. Hindi ng larawan galing dito sa ibabaw ng lupa. Itong katawan natin, kundi yung hindi gawa ng mga kamay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Yun na po yung pagbabago. Mga nauna, kung nangabubuhay man, kung nangamatay man, nanadatnan ng pagbalik ng ating dakilang Panginoong Jesucristo. Lahat yan ay papalitan, maging buhay sa isang kisap mata. At maging yung unang mamatay man, bubuhayin mag-ulit. Nandun na po yung reward. Kaya, kung papaano sa pamamagitan ng kasalanan, naghari, nag, kumbaga, marami ang nadamay. Sa pamamagitan din naman ng biyaya, Gayon din naman, ang biyaya ay makapaghahari sa pamamagitan ng katwiran sa ikabubuhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Jesucristo na Panginoon natin. Sa Kanya po natin yan masusumpungan. Wala pong iba sa pangalan ng dakilang Panginoong Jesucristo. Siguro po hanggang dito na lang, pag-itibagin natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at anuman ang ating kahilingan, kahilingan, ibigay po natin sa Diyos at pagkakaloob sa atin ang kapanatagan ng ating kalooban. Sa ngalan ni Kristo, salamat at mapagpalang umaga sa lahat.